Oo.
Hmm, Sorsogon, Calamba, Laguna.
Hindi, taga Sorsogon ang nanay ko. Pero kami taga Laguna.
Pero nakapunta na ng Bicol.
Oo, Laguna.
Ayan, si...
Uli kami dun eh. Mm.
Sakto. Andito kami sa ano, sa bilihan ng uh, Adidas na sapatos.
Si Miss Bangs. Oh.
Eto, meron akong nakilalang kababayan ko, oh, si mag-shout, mag-shout out ka sa Sorsogon.
Kursi, kursinadahan yata. <laughs> Mga
Nagpa-vlog ba kayo, kuya?
Ah, vlogger kami, vlogger kami.
mga tiga Sorsogon.
Tingnan nga namin yung ano nyo, ano yung page nyo.
Ah, shout, shout out kayo sa ano, Bangkerstv kami. Para pa-subscribe naman.
Sige.
<laughs> Eto, nakabili na kami ng sapatos.
Ano yan?
Ano, sakto?
Mag-shoutout ka tayo.
Ha? May maluwag pa. Lagyan mo ng ano.
Sakto na lang ako, pero mahiya po ganyan.
Ah, mamaya. Ang ganda nga.
Mas maganda pa yun dito, oh.
Oo nga eh.
Kinuha niyo bago.
Ganda.
Ang ganda nga. Ang ganda sa paa.
Mm, ganda sa...
Okay na yung bag niya?
Ah, tama lang.
Mm.
Sabi ng tiyuhin mo, baka naman. <laughs> Sabi ng tiyuhin mo, baka naman.
<laughs> Ikaw ganda, saan ka?
Nueva Ecija po ako.
Ah, taga Nueva Ecija. Gaganda ng mga taga Nueva Ecija. Shout out ng taga Nueva Ecija. Sila mga pamilya mo doon. At nang mapanood mo sa face sa YouTube yan.
YouTube lang po ano nyo, wala po yung Facebook.
Hindi kami nag-ano sa Facebook ay puro YouTube lang kami.
Mm.
Ang hirap kasi pag dalawa pa yung channel mo pupuntahan, ah, alin pa yung ano mo, oh.
Sa bahay.
Ay pag YouTube, YouTube. Yun ang interviewin niyo.
Ano?
Ay, yung magagandang sales lady ng ano.
I-interview natin yung mga sales lady.
Ah, ah.
Bumili kayo.
Ayan na, bumili na
Para ma-interview nyo.
Okay.
Yes, sir. Six items, sir. sixty-six dinar, two fifty. Card, sir?
Ano na, ang dami magaganda rito. Andito tayo sa tindahan ng mga Adidas.
Pinaghirapan, nakarating na laging alas dose na uwi ng gabi.
Sport.
Ganyan kami, nagbili kami sa mga pwede sa gabi. Ah, mga taga
Ganda ng damit.
Ano, kasya na yan? Ano na, Bangkay, sabihan mo ko.
Tumawag na kayo, ano, te?
Hindi pa, wala pa lang namin ng ano, sa akin.
Followers?
Ano kay YouTube kasi yung ads namin hindi namin makuha.
Dami maganda rito ah.
Nakita ako ni Kuya nagbablog sa Bolivia. Tapos sa Kabayan Ads.
Mm.
Ewan ko, sabi niya nakakuha na siya ng sahod niya.
Kami hindi pa nag oh, ha.
Hindi pa kami nakakuha ng sahod. Puro sahod pa lang dito na ako. <laughs>
Gusto niyo ba yung sapatos?
Eh, nabibayaran na nga, oh.
Okay po yung sukat ito.
Ay, hindi. Card, card.
Card pala, card. Tama na yung sukat, anak. Sakto na daw. Pag hindi kasya, di papalitan.
Tingnan natin kung gagana card natin. Alam
Mm.
Gana yan.
si Bang, si Bankers maante eh. Sira nga pala yung card kong dalawa.
Sa cellphone.
Tingnan natin kung gagana to.
Yung ni Bang, ni Miss Bang.
Oh, so, di ba, bayaran namin yung sapatos. Eh, kailangan subscribe mo kami sa uh, YouTube channel namin, ha? Yun ang kapalit.
Ganun yun. <laughs>
<laughs> May palitan daw eh.
You said thirty-eight point five?
thirty-nine point five, madam. Siyempre, yung bago bibigay kasi naka ano yan eh.
thirty-nine.
Naka, ang tawag doon?
No, big.
Big?
Yeah.
Ilagay mo doon sa ano.
Yeah, bigger? No.
My day.
Sabihin na ni Chong, baka naman.
No, it's okay.
Ayan po, nakabili na yung aking anak ng kanyang gusto sapatos. Ayan. Bali, forty-one B D. Ay, meron sila ngayon percent. So, ayan. Ayan yung mga sales lady magaganda ng Adidas.
Do you have thirty-eight point five? Let me check, madam.
Oh, wala akong mapiling sapatos.
We have only thirty-eight, ma'am. Can I check thirty-eight?
Hmm. Hanap kami ng sapatos, ng damit.
twenty-two point.
Wala.
Tignan natin itong card natin kung gagana. Pag hindi gumana, malas nyo. Ah.
Ayan na si Bankers, nagbayad na siya.
Five?
Lumabas na, lumabas na.
Magana po.
Gumana, gumana.
Gumana.
Madami pang laman.
Sa wakas.
Gumana. Sa wakas, gumagana pala.
Sa wakas, nagana yung ano, telepono, ang card, hindi.
Yung sa telepono gumagana, pero yung sa card ayaw.
Ito ba yung wallet? Thank you po.
Ano ba yan? May warranty ba yun? Ganda? <laughs>
fifteen days po exchange.
fifteen days exchange.
Palit ng ibang brand.
Hmm, hawakan mo to at baka makalimutan mo yung presyo. <laughs>
<laughs>
Salamat po.
Okay lang yan. Send sa benefit pay.
Dami telepono niyo dyan, baka maiwan.
<laughs> Sa akin yun. <clears throat>
Ah, uh, ilang minuto na tayo. Tara.
Nasa five minutes.
Meron, may nakadaan dito, huwag may tapatin nyo na dito.
Ah, nandito nga ako. Lumabas ako.
Ibang lahi.
Ayan po, ang gaganda ng jacket na Adidas.
Hindi pwede sa mga ibang lahi.
Mga t-shirt, mm, puro Adidas. Ang presyo po ang mahal. Yan, mga cap, mga jacket, and mga short,
Did you kinuha ko siyang support?
and,
Madam, what size, madam? We have large and small only.
and the bag.
It's a big thing.
Yan po, may mga bola pa.
This is, this is the large?
May mga bag.
No, this is the medium.
Si Bangkas, wala mapili.
Ito si Bankers, walang mapili.
Wala, wala tayong mapili. <laughs>
<laughs> Ayan, ang gaganda ng mga tsinelas niya. Oh. Tsinelas. Mm.
Ganda naman tsinelas, oh. Ito, oh.
Ito makapal, oh.
Yan nga gusto ko sana, kaso hindi naman pambabae. Ito maganda to, oh.
Hindi mo pang babae, malaki, pang ano to eh.
Ganda ng puti, oh.
Babae lalaki to.
Ang lalaki naman, paano kayo sus... Ah, so, eh, gusto ko itong malaking blue.
Ano yun?
Ayan, mataas.
Ito.
Mm.
Ay, meron na maliit yan kasi panlalaki nga, size malaki.
Mm. Makano? Ah, twenty.
nineteen five.
twenty. twenty dinar. twenty dinar. Ayos na. Nakabili na ng ano, Adidas. One point.
Ano, ano nga pa?
Mm. Alin?
Short.
Sana short.
Ayan.
Ah, labas-labasin mo na, darling. Isa pa daw.
Hmm, tingin.
Tingnan short kung kakasya. Para namin pa nandito na.
Hmm.
Ah, kaysa sa babalik pa.
Para pag tao di may pinaglagyan.
Oo, oh, para pagsahod, may pinaglagyan.
Kaysa maubos ng walang pinaglagyan.
Hmm. Pipili pa daw siya ng short. Parang iksi naman yan sa'yo na.
Mas maiksi pa nga itong suot ko eh.
<laughs> Iksi pa yun.
Yung sa mahaba.
<laughs> Eto, isa mahaba-haba.
Parang,
Ito.
Yan, mahaba yan.
Ito.
Mahaba ito.
parang maiksi nga.
Sobrang iksi yan.
Mahaba ito, oh.
Oo.
Ito mahaba, B.
Mas maganda yon. Ay ano, may kulay naman siya.
Ito mahaba.
Gusto mo ng itim? Ito may asul.
Ito mahaba.
Ayun o, sa loob may itim.
Ikaw ba presyo nito?
Mm.
Tingnan natin presyo.
Ah, sige, Bangkerstv, check, check.
fourteen. fourteen eight.
fourteen eight. So, time is one hundred forty-eight. Dalawang libo na siya.
Ito.
Short pa lang.
nine. O, nine lang dito eh. Mas mahal pala ito eh. fourteen to eh, oh. Ito, nine dinar lang eh. Oh.
Doon ka lang sa nine dinar, at least.
nine dinar nine hundred. Ito na. Um, minus-minus ka ng konti.
Ay, parang ang pangit naman.
Ano?
Hindi ito.
Ito. Sakto lang mahaba.
Kaya maganda-ganda.
ten. ten to. Yung nine B D.
one point nine.
Hmm. Yung itim ano eh. Itong gantong guhit.
Mm. Depende pala yun sa line.
ten. ten.
Kasi yung kay R B, yun yung ano lang, tatak lang yung sa side. Ayan kasi stripe yan eh.
Mabilis kaya maano to?
Hindi.
Rubberized ba to?
Oo.
Parang hindi eh. Manipis eh.
Rubber siya, manipis lang. Pero ano yan, matibay ang um, Hindi basta siya nakakawang. Luma na, hindi pa natatanggal.
Ayos lang kulay na. Hindi naman mukhang ano.
Anong size?
Shirt ba o jogging pants?
Shirt. Um, ganito lang laging forma, naka-short. May fitting room ba dito?
Oo, nandun. Sukat mo, anak, para mas maganda. Han, ten minutes na. Pwede na, ten minutes.
Ano? ten minutes.
Ah.
Wala naman tayo pang ano eh.
Pang, may tugtog pala.
Burahin natin. Pwede na. Lagyan na lang natin ng... Buburin na lang yung tugtog. Kung may sayaw, gaganon yung video.
Ayan, ang ganda.
Huwag ka na magsalita. Lahat, may tugtog eh.
Papatayin ko na.
Hmm.